Magandang araw sa inyo mga ka-viewers. Kung makikita nyo, meron tayo ditong piston ng motor. Ngayon, share ko sa inyo yung tamang paraan ng paglilinis ng piston. Pero bago ko umpisahan yan, ano ba yung mga sign na marumi na at kailangan na nating linisin yung piston ng motor natin? Yung sign na yon is yung maglo-loose compression na yung inyong motor. Ano ba yung loose compression? Yung loose compression, ayun yung may experience mo sa motor mo na kapag kinikickstart mo yung inyong motor, malambot na siyang padyakan, wala na yung matigas na part. Ibig sabihin nun, naglo-loose compression na yung motor mo. Ibig sabihin, umaandar ng normal yung motor mo, bigla na lang tumirik, namatay yung makina, tapos ayaw nang umistart. So yun yung sign na kailangan mo nang linisin. Yung ibang naglilinis ng mga piston nila is ibabaw lang yung nililinisan nila. Tulad ng ginagawa ko ngayon, ibabaw lang yung nililinisan ko. Pero dapat hindi lang ibabaw yung lilinisan mo. Ayan, malinis na yung ibabaw. At ngayon, lilinisan naman natin yung piston ring. Kasi yung piston ring, yan yung nagsisealed sa ating cylinder block para hindi makawala yung pressure o yung compression dun sa ating combustion chamber. Tanggalin lang natin yung compression ring, dalawa yan, yung top tsaka yung second compression ring. Yan. Pati yung oil ring, tanggalin din natin para malinisan natin sila ng maayos, pati yung pinaglalagyan nila. Medyo mahirap nga siyang tanggalin ngayon kasi medyo na-stuck na siya. Masyado nang makapal yung nag-build up na carbon deposit. Kaya talagang kailangan na nating linisin yung piston ring at yung piston. Kaya may tawag ang mga mekaniko dyan kapag naglo-loose compression. Ang tawag nila dyan ay yung natutulog daw yung piston ring. Pagka ganun kasi natutulog is marumi na talaga yung piston. Tsaka tulad niyan, yung pinaglalagyan, ayan, namuo na dyan sa may oil ring, pati sa may lagayan ng compression ring. Ayan o. Marami na siyang carbon deposit na nag-build up. Yan na yung dumi na umiipit dun sa ating piston. Kaya para bang natutulog yung piston natin. Hindi na makagalaw ng maayos.
Sobrang dumi niya na at napakakapal talaga ng carbon na nag-build up. Ayan. So kaya pala na namamatay, ayaw umi-start ng motor at lusot na yung kickstart niya. Kumuha lang kayo ng lagayan, ibabad nyo siya sa gasolina para medyo lumambot. Ayan, lagay nyo lang. Tapos gasolina lang yung gamitin yung panlinis. Tsaka pwede rin toothbrush, karayom. Ayan, buhusan nyo lang siya ng gasolina. Yung ibang naglilinis nito, hindi nila pinapansin yung sa piston ring. Ang ginagawa nila dyan, nilalagyan lang nila ng langis. Pero hindi sapat yun. Nalagyan mo ng langis. Kailangan dyan, yan, ganyan, kutkutin mo yung dumi na nag-build up sa piston. Kapag ayaw matanggal, pwede mo siyang lihahin ng 1,000 na liha para hindi siya masyadong magasgas. Tanggalin lang yung part na may build up ng carbon deposit. Ang pinaka-importante dyan, yan, yung groove, yung pinaglalagyan ng piston, yung pinaglalagyan ng piston ring, kailangan tanggalin yon, yung dumi na na-stuck. So hugasan nyo lang ng gasolina. Tapos kung meron kayong lumang toothbrush, makakatulong yun para matanggal. Pero ako, ang ginagamit ko dyan, karayom. Yan, kumuha ako ng karayom. Tapos, pwedeng yung matulis o pwede rin yung puwitan ang gamitin nyo. Pero kapag ayaw matanggal nung carbon deposit, tumigas na, eh yung medyo matulis na yung ipangkukutkot mo para matanggal. Linisin nyo lang siya ng mabuti. May tali pa, may sinulid pa. Kailangan tanggalin nyo yung dumi. Wala talaga dapat na matitira na carbon deposit. Medyo matagal nga lang maglinis ng piston tsaka yung piston ring kasi talagang lilinisin mo mabuti yan. Hindi pwedeng may matitirang dumi kasi yung dumi dyan, umiipit yun. Naiipit yun sa pagitan ng piston at piston ring. So dun na maglulos compression yun. Or minsan hindi makagalaw yung piston ring natin dun sa loob ng block. Ang piston ring natin, hindi naman yan umiikot. Hindi naman umiikot yan sa loob ng block natin eh. Ang ginagawa ng piston ring, kapag nasa compression stroke na tayo, bumubukal ng mahigpit yung ating piston ring para mag-seal. Bumubuka yan. Yan, dito napakakapal talaga sa may oil ring. Kaya kanina medyo nahirapan ako magtanggal ng oil ring kasi na-stuck na talaga. As in, hindi na gumagalaw yung oil ring niya. Napakakapal ng dumi. Kutkutin nyo lang ng kutkutin yan, pero ingatan nyo na magasgasan. So yan, malinis na yung ating piston. Hinugasan ko ng gasolina at tinoothbrush ko. Yan, wala ka nang makikitang carbon deposit na na-stuck dyan. Ngayon, ang lilinisin naman natin ay yung piston ring. Ayan yung ginamit kong panlinis. So, ito medyo mahirap ding linisan kasi kapit na kapit talaga dyan yung carbon deposit. Pag naglilinis ako niyan, kuko lang ang pinanlilinis ko dyan, kinukutkot ko. Tapos may basahan dapat kayo. Medyo mabubusisi nga lang maglinis ng piston ring tsaka ng piston kasi talagang hindi pwedeng basta-basta lang ang linis niyan. Kung ayaw mong maranasan na tumirik ka at mag-loose compression yung motor mo, eh kailangan mo talagang linisin mabuti yan. Yung ibang professional, alam na nila yan, pero may mga professional din na minsan sa sobrang professional, eh, hindi na talaga nililinisan nila yan. Ang ginagawa nila, pinapalitan nila ng bagong piston ring. Yun talaga ang tama. Once na tanggalin mo yung piston sa block, dapat talaga bagong piston ring na yung ilalagay mo. Pero dahil lang titipid, pwede naman linisan. Kasi nalilinisan naman yan. At pag nalinisan mo is magiging normal na ulit yung motor mo. Hindi mo na mararanasan yung maglo-loose compression ka. Ilang beses ko na na-experience yun, pero pag na-experience ko yun, nililinisan ko na yung piston ng motor ko.
So, ganyan lang, paulit-ulit lang. Lilinisin mo lang, pupunasan, lalagyan ng gasolina, kukutkutin. Ganyan lang ang paglilinis ng piston. So, ayan, nalinisan ko na, hindi ko na pinakita kung paano ikabit. Pero madali lang naman ikabit yan. Basta yung may marking naman yung compression ring. May marking yon, dapat nasa ibabaw siya. Sa ibabaw ng, nakatapat sa ibabaw yung marking niya, yung dalawa. Pero yung oil ring, eh, kahit saan mo na ilagay yon, basta tama lang yung paglagay mo. Tsaka yung gap nga pala niyan, kailangan hindi sila magkaka-align tulad niyan. Yung gap, andun yung gap ng isa at nasa kabila naman yung isa. Tapos, pag nailagay nyo na yan, lagyan nyo siya ng malinis na langis. Hindi yung use na yung malinis na langis. Ngayon, pwede nyo nang ilagay ngayon yan sa motor nyo at sigurado, hindi na yan maglulos compression. Hindi nyo na mararamdaman yung bigla na lang maglulos compression yung motor mo. Yan, ipaikot-ikutin mo lang para malubricant yung ibang side na walang langis. Yan. Siguradong effective yan mga ka-viewers. Hindi na talaga kayo makaka-experience niya na ititirik kayo ng motor nyo. Pwera na lang kung mawawalan ng kuryente o ibang parts naman yung masisira. So hanggang dito na lang. Sana makatulong sa inyo yung video to. Maging reference nyo pagdating ng araw. So, kita-kits na lang tayo sa next video. Bye-bye.